Hi, good morning po. Uh, magandang umaga po. Tayo po ay magluluto ngayon ng paksiw na bangus na talong at saka anong nilagay ko, sili. Ito na po. Uh, niluto ko na po. Tapos magpapakulo po ako ng munggo. Ito na po yung aking uh, paksiw. Uh, ayan, ayan. Luto na po siya. Hindi ko na po pinakita yung mga sangkap kasi sasabihin ko na lang. Sili ang nilagay ko, talong at saka ano, luya, tapos suka at saka ano yung nilagay ko, paminta, tapos may sibuyas at saka uh, yung bawang. Ayan na po siya. Ayan, ayan yung po ating uh, paksiw. Luto na po siya. Tapos yun po yung pinakukuluan kong munggo mamayang hapon. Magmumunggo po ako. Ayan. Ito po. Uh, luto na po siya. Kaya hanggang dito na lang po yung aking uh, munting pagluluto. Uh, sana huwag niyong kalimutan na i-like, share, subscribe, subscribe yung aking channel, Papa Nards T V po. Bye-bye!